Ayan guys, pupunta tayo ng Pateros. Lalakad ulit tayo. Pero, um, bibili tayo ng itlog na pula sa Pateros. Nandito na ako sa parking. Papunta na ng All Home. Para dun sa bibili natin na itlog na pula sa Pateros. Ngayon, mag-walking muna ako guys sa um, Garden of Memory bago tayo puproceed sa um, Pateros. Lalakarin lang natin yan guys. Isa na namang challenge ito kay uh, Aten. Ating Janet. Okay? Let's go. Medyo uh, late na yung labas ko. Um, six thirty na ako nakaalis ng bahay. Pero, go pa rin tayo. Go, go pa rin tayo. At least, nakaano tayo, nakalakad pa rin. Nandito na tayo sa may All Home. Kasakop ng Vista Mall. So, mamaya tatawid tayo doon. Doon, tatawid. Dito ako guys nag-ano. Dito ako nag-walking. Ay, yung mga puno. Ayan. Tapos, ang dami estudyante. Doon tayo tatawid. Ayan na, dito tayo tatawid oh. Ayan, sa tawiran. Lilipat tayo. Ayun, Cayetano Avenue na yun. Kahabaan na ito ng Cayetano Avenue. Going there. Ayan, tatawid tayo guys. Thank you. Ayan, nakatawid na tayo guys. Nakatawid na tayo. Isa pa, isa pa. Ups. Papara tayo. Thank you, thank you. Ayan, nakatawid na tayo. Pupunta na tayo sa Garden of Memory. Walking na. Ang bait nung nasa kotse. Tinigilan na. Yan, walking na tayo sa Garden of Memory. Yung kahaba.
Walking. Tae. Ah, dito na tayo guys. Oh, ayan na yung ano. <clears throat> Ayan oh. Bulaklak. Hi! Ang dami na oh. Wow! Ayan. Sure lang. Ang dami na. Dito na tayo guys sa loob ng Garden of Memory. Ayan, medyo marami na pala ngayong tao kasi ah uh, mag-uundas. <coughs> Mag-uundas na. So marami na, aray. Marami ng tao. So yung iba nag-a-advance, dala, para hindi makasabay sa karamihan ng tao. Ayan. So, medyo pangit ang daanan kasi lubak-lubak. Pero malinis naman siya. Ayan. Ang dami na ng tao. Medyo madilim ang panahon. Parang may lasing na tanda. Malinis na dito sa Garden of Memory. Hmm. Yung chapel. Oh. Ayan. Chapel. Diyan nagbuburol ng mga patay.
Sa harap ng Alhambra. Uwi na. <clears throat> Uwi na ako guys. Pupunta pa ako ng Pateros. So, dahil Ususan na to, Ususan ay boundary ng Pateros at saka ng Ususan Taguig. So, uwi na ako para bumili naman ng itlog na maalat. Nakalabas na ako ng Garden of Memory. Ayan, marami na. Uwi na.
Kasi, Wow!
Ano?
Yung, yung bill sa kuryente, kung nagbayad ka na raw.
Balot.
Tin- Tinawag niyo sa'yo.
Ay, naku, na, naligtaan ko yan.
Baka putulan sila, kakaya ko na po.
Tayo dito.
Piling itlog. Bumili akong itlog na pula, maalat. Tapos balot. Balot, balot, balot. Mainit. Ay, luto na to eh. Ayan. Ito. Ayan. Tagal sumagot.